Paspasin ni mo lihok ba? Sakto ko ninyo mo hatag og sweldo ba? Nya hinay kay mo mo trabaho. Pwede na mga paningkamon nako diri, ma'am. Sige pa jud kag pangasaba. Normal nga mga saba ko kay ako'y amo.
Uy, uy, naunsa naman na?
Imong anak ko badlungan eh kay pwede hinayag lihok ba?
Grabe na pud moy. Unsa man ay gusto ninyo nga lihok di ay? Kakusugan na mo trabaho akong anak.
Kusog gyapon ako'y magbuot kay ako'y amo. Ako may nagpasildo ninyo. Kabuya pud ani na trabaho pa ay sige ra tag kasab-an. Gusto mo kamo na live mga saba, kamoy pag-amo. Grabe ka mamoy, lain man kay kag batasan. Salig ka kay daghan kag kwarta.
Psst, uy, uy, tama na, tama na na. Tiwas ng trabaho niya.
Disiplina ni mong anak ka kay wa ko kayon sa batasan ani. Kusog kay magtubag-tubag ba?
Te, sige na ka pangasaba dira oy. Te, pasagdai ra na dira oy, nagtarong na sila trabaho.
Paghilom din na manghod kay gisapot ko buntag sayo pa.
Ayo pangasaba sa itong mga tao, te. Lakaw na dito ka, ako na bala dire.
Asikasuhan ni atong mga tao diri ha, basin wa ni agi ron.
May panayang manghod o kay mayo pa kayo batasan.
O sige, pangalan nimo?
G L.
Pila na edad nimo, J L?
Akong edad, ten.
Pareho sa tag edad di ay. J L, ang eskwela na ka.
Wala oy, kay walay kagasto si Papa.
Luya nimo no, edad nimo ten, ya, wa pa ka na eskwela.
Mao gani no, ikaw unsa na may grado nimo?
Grade five na ko.
May pa ka, grade five na, ako wala pa jud.
Psst, Jill, pagpaspas ng trabaho niya, babalikan ta to yung magulang ron, mayaw-yawan na punta ron.
Butan magud ni siya pa.
Psst, dong, unsa na po na isulsul-sul nimo sa kong anak diya ha, bantay lang yun ka.
J L, gusto ka mo eskwela? Tabangan tiga.
Hmm, pagsuroy.
Lagi, ako'y bahala. Kay naluoy ko nimo ba? Eskwela sa oy, ayaw sa pagtrabaho dira.
Unya unsaon man na si Papa?
Sus, makasabot ra dagi na.
Psst, dong, pahawa lagi diha ba, kay magkasukan mi ba, disturbo kay ka sa mong trabaho ba, pabalikan na pud mi sa mong ate ron.
J L, sige na, kay nasuko ni Papa. Oh.
Asa ha, tabangi ko kay wala ra ba ko'y kwarta.
Sige lang, kay ipa-scholar tika, kay ako'y bahala ng teacher.
Migo, sure kaya na migo na makasulod ko sa scholarship?
Makasulod lagi ka. Labi na imong edad kay ten. Unya, wa pa ka ka-eskwela. Mao nang bagong programa ron.
Psst, uy, tama na lagi ng tabi diya ba, ikaw yung bata ka, disturbo kay ka, pahawa pagod dire.
Sige na, amigo, mulakaw na ko kay suko na yung Papa. Oh.
Pa, manangid ko nimo pa be.
Oh, ngano man, ting trabaho pa ba ron, sige nagtindog-tindog diha.
Pa, kapuya nagmanarbaho pa oy. Sige ra tag kasukan.
Sus, normal man ang kasukan ta kay nanarbaho man ta, naa man tay amo.
Pa, maskwela na lang pa be.
Unsa? Muskwila? Kabalo bita kang watay kwarta na ning kamo tagtrabaho diri para naa tay palit og pagkaon. Nya muskwila na noon ka, dugang-dugang na nas gastuhonon ba?
Pa, namo ko'y scholarship si akong amigo pa. Dili na kailangan mo gasto pa para maka-eskwela ko.
Pandamay, wa gini klaro na mga inana nga istorya ba? Istorya ra man lang scholarship, scholarship oy.
Pa, sa kalisod nato karon pa, nakadesisyon na jud ko.
Desisyon sa imong kabuang, wala pa kakabalo na imong gipang istorya ba?
Pa, kani akong pag-eskwela karon para ra gyapon ni sa atong duha.
Sus. Wa jud ka kabalo na imong gipang istorya nak ba?
Pa, masabtan ra gyapon ko nimo puhon.
Jill! Jill! Jill!
Bye, bye, bye. Asa tong form sa scholarship?
Uy, bay, nara bay oy, pasa rin litso ka teacher.
Bay, unsa naman ni ron bay? Na di man ko kabaloan eh.
Bay, wala ni fill up, pirma na ko lang. Basa lang teacher ah.
Unya bay, wala man ko kwarta bay.
Nara bay oy, pambaon mo na. Unya bay, imong papa.
Makasabot ra gyapon siya bay.
Jill! Jill!
Makasabot ra gyapon kanako ba?